Malabo-labo na kayo. <laughs> And yun nga, at talaga nagbabanta ang masamang panahon, no? Pero umiinit. And papasok na ako. twelve daw ang pasok ko ngayon. Usually talaga eleven. Pero maaga tayo mag-out kasi may church tayo mamaya. Ang panahon, no? Kulimlim. And let's go na. Kayod na tayo para sa dollars. Rain or shine. Rain. Rain or shine. Go, go, go. Fight, fight, fight.
Salamin, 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 bini.
Yes, ang bango-bango niya. Ay, lapit na naman kita.
Ay ito na nga, ay dumaan nga ako dito sa Queen's Gate at ako'y magpapaload ng aking snapper, hindi pala load, top up. And ito nga gagamitin natin yung pinagloloadan ni Rapa Boy, and I'm done na. And napag-isip-isipan ko bumili ng pagkain dito sa Coco Duck. At ito nga yung ano nila, yung ginagamit nila pang wait ng order para hindi ka nakatayo doon sa harapan nila. O, di ba? Hindi pala nag-vibrate, baliktad pala. And sabi-sabi nga daw, at nakita ko doon sa Facebook, meron daw night market dito. Eh, sumilip nga ako ng kaunti. Pero masama naman ang panahon. And dito nga ito sa Dow's Art Museum yung pinuntahan natin isang araw.
Ay, naku, ang tiyanggi, naabuti ng ulan. And pauwi na ako. Ay, nabuksan ko na ng sanga.
And pag uwi ko nga ay may nakita akong banggaan. Gosh, ilan sasakyan? Parang kita ko tatlo ito eh. And maging human C C T V muna tayo. <laughs> Yes, nasa taas ako ng, sa food court ako ng Queen's Gate. At meron nga ditong pabintana na bubog. Siya, tumambay muna tayo dito. Eh, dahil nga ang ating duty ay nakadepende sa booking. So, pag wala yung first hours ko, eh di tambay-tambay muna tayo dito. Kaysa makigulo tayo sa kanila, ano? Eh, walking distance lang naman ito sa work natin. Eh, di tambay muna tayo. Chill, chill baga. Relax, relax muna bago sumabak sa laban. <laughs> Magmuni-muni at nilay-nilay ng mga pangyayari at mga bagay. Ah!
At magpasalamat sa lahat. Eh minsan talaga hindi mo maintindihan ang buhay. Minsan masaya, magalit ka, tapos malungkot. At least magpasalamat ka, may feelings ka pa, no? At buhay ka pa, diga. Ay minsan talaga, eh, ando na ako eh, mag-i-emote na ako kasi ang lumalabas dito sa bibig ko, kalokohan.
Ay, hindi ko talaga mapanindigan ang drama.
Ay siya, malilate ka na, Day. Pumunta ka na doon sa work.
Ay, ang ganda naman yung aking behind the scene ng my day ko. Ah, di ba? <laughs> Feeling mo or relax, relax ang buhay, pero hindi, labandera ka.
Ay, labanderang walang bayad at ito talaga wala tayong day off. And for today's video nga, i-update ko kayo doon sa pin pagpapapinta natin sa bahay natin sa Pilipinas. And ito nga yung tatlong kulay na pinagpipilian namin and in, and, and in extra. And the winner is, ayang color na yan. Pero hindi ko naman alam kung magkano yun. Parang, magkano, kung ano yan, parang naghahalong brown na gray na hindi ko alam.
And ito pala yung kulay niya, beige. Tapos yung light beige yun sa kwarto namin kasi mas madilim doon. O, tingnan na natin ang update.
And yun na nga, inuna nilang pinturahan daw yung mga kwarto, tapos saka na lang yung labas. Ay yung nga nagpipinta, ay nagsuggest sa atin ng kulay, nagsample siya ng pagpipinta, pero ito nga yung kinalabasan. Pero sabi natin, namin, paninindigan na namin yung aming gustong kulay, mas light nga lang. Pero maganda na rin, pero gusto ko kasi yon. And ito na nga yung ating final.
And mga pinto naman sila, plain white lang talaga yan. Tapos, yung, pag may pondo pa, yung labas naman. And syempre, yung final look, secret muna at para tipid-tipid. Ay, may pakikita nga ako sa inyo itong aking air plants, yung kasi kasagaran, hindi pala kasagaran, kasimulaan ng aking pagbibili ng mga halaman. At bumili nga ako nitong aking money tree maliit sa Bay Mall. Tapos inilipat ko nga siya sa malaki-laking paso. At ayan ang kinalabasan niya. At noon nga ipinalipat ko sa direct sa lupa, ayan na ang laki niya. Ay, money tree na talaga siya. At gusto ko nga ay hanggang maaari eh, medyo ganyan lang yung kanyang laki. Paano ko susupilin? Eh, parang hindi ko na yan mabobonsai kasi nakadirect sa lupa.
In.
Paano kaya ako yan pipigilin sa paglaki? And may nakita nga akong halaman dito. Ang ganda, no? At ito pa yung mas maganda at sariwang-sariwa. And syempre, ni My Day ko yan. At ito pa yung isa kong nakita picture nung unang panahon. Oh, diba? Ang payat ko pa noon. Eh, that time ay nagtatrabaho na ako sa admin ng ospital. At ayan na yung present natin. Oh, mas maganda na. And our breakfast for today. Yes, I love it. Ito yung pusit at saka isda yata yan. Tas tuyo pa ulit. And meron tayong aatedan nga na ano na E V M musical. Kaya lang bawal mag-video, kaya mga picture lang. Uh, this is it. Eh, alam mo ba na merong solo si Rapa Boy, tapos meron pa siyang tatlo yatang kakantahin. O, diba? Bongga, manang mana sa ina. Eh, pero kakantahin tayo ni Rapa Boy for today's video. Let's watch.
If you ever start to wonder why all the rain and all the thunder follows around, you better cut that girl loose. Most of the time, everything's fine, but as soon as she starts to whine, if you have no patience, you better cut that girl loose.
And may pa-throwback tayo kay Rapa Boy. Ayan, aw, makiki-birthday yan. Subo pa more. And itich pa. That time nga tayo in-enjoy natin yung ating tripod. O, di ba? With Lolo pa. And itich pa. Tingnan nyo naman. And yung pinagawa ko nga t-shirt na may mommy and me. Meron din si lolo niya pero bihira lang nasuotin. Eh ano pa, di binigay ko sa daddy ko. Eh pinagawa ko nga yan noong nag seventh birthday si Rapa Boy. O di ba, ang ganda. Tapos kay lolo na ni Rapa Boy ko binigay. Sa kanya ang grandpa. Eh ang tawag ni Rapa Boy doon ay Ampa dahil utal pa noon. And dito nga sa mga memory, eh, nakita ko yung mga picture na mga dinrawing ko noong mga unang panahon. At gusto ko nga yung simulan ngayon na hindi ko lang masimul-simulan at talagang ako'y busy kunyari. <laughs> Abangan natin yan kung masusunod ko pa talaga yan. And ito pa yung mga kasamahan niyan, oh.
And that's all for today's video. Thanks for watching. Please like, share, subscribe to our YouTube channel. And then, goodbye!